Hindi raw ba ang sinabi ng Panginoong Kristo sa Juan 10:30 na ako at ang Ama ay iisa, ay nangangahulugang sila ay isa sa pagiging Diyos? Mga mahal na kaibigan, hindi po ang kahulugan nito ay isa sila sa pagka-Diyos. Hindi naman po sinabi ng Panginoong Kristo sa talatang ito na ako at ang Ama ay iisang Diyos. Pakinggan ninyo ang nabanggit na talata dito po sa Juan 10:30. Ako at ang Ama ay iisa. Mga mahal na kaibigan, hindi rin po ang kahulugan nito ay iisa po sila sa bilang. Sapagkat sinabi po ng Panginoong Kristo sa Juan 8:16, "There are two of us, I and my Father." Batay po sa Juan 8:16. Ang pagpapakahulugan sa talatang Juan 10:30 na ang Ama at si Kristo ay isa sa pagiging Diyos ay maling pakahulugan sapagkat magkaiba po ang kanilang likas na kalagayan. Ano po bang likas na kalagayan ng Diyos? Sa Juan 4:24, mababasa natin, ang Diyos ay Espiritu. Samantalang, mababasa natin sa Juan 8:40 na pahayag mismo ng Panginoong Kristo na siya po ay tao. Ano po ba ang pagkakaiba ng likas na kalagayang espiritu sa likas na kalagayang tao? Ganito po ang paliwanag mismo ng Panginoong Kristo sa Lucas 24:39. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga. Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Paliwanag po ang pagkakaiba. Ang espiritu po ay walang laman at mga buto, hindi po nakikita. Ang Panginoong Kristo ay tao, may laman at may buto, kaya hindi po sila iisa sa pagiging Diyos sa likas na kalagayan. Kung gayon, mga mahal na kaibigan, sa ano po ba iisa ang Panginoong Kristo at ang Ama? Dapat nating mapansin na ang nakasulat po sa Juan 10:30 ay konklusyon po ng Panginoong Kristo nang sabihin niya, ako at ang Ama ay iisa. At may pinanggalingang mga premise po ito. May konteksto po ang talatang ito. Ganito po ang mababasa natin sa mga sinundang talata. Juan 10:28, 29, tapos itutuloy natin ang 30. Ganito po ang pahayag. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Kaya sa mga talatang ito, ipinaliliwanag po ng Panginoong Kristo na ang mga tupa o ang tunay na alagad ay inaalagaan niya at ipinagmamalasakit niya.
Hindi sila maaagaw ng sino man mula sa kanyang kamay. Hindi rin sila maaagaw ninuman mula sa kamay ng Ama. Kaya mga mahal na kaibigan, ang Ama at ang ating Panginoong Kristo ay iisa o nagkakaisa sa pag-aalaga at pagmamalasakit sa tupa. Hindi po iisa sa pagiging Diyos. Kaya paano ito isinalin ang Juan 10:30 sa ibang mga salin po ng Biblia? Halimbawa po sa Biblia ang The Message, ang nakasulat po roon ay, ako at ang Ama ay iisa sa puso at isip. Nakasulat naman sa Lamsa version ng Juan 10:30 na ako at ang Ama ay nagkakaisa.
Kaya sa lahat po ng mga sumusubaybay sa palatuntunan ito ng Iglesia ni Cristo, welcome po kayo na magtungo sa pinakamalapit na sambahan ng Iglesia ni Cristo, at kung kayo po ay gustong magpatuloy sa pagsusuri, maaari kayong tumawag sa amin 981-4311. Uulitin ko po, 981-4311 para po kayo ay aming mapaglingkuran sa pamamagitan ng mga ministro at mga manggagawa sa Iglesia na inyong makakausap para kayo makarating sa tamang daan ng paglilingkod sa Panginoon Diyos. Hangad po namin ang kapayapaan ay ibiyaya ng Panginoon Diyos sa inyong sambahayan.